Ayan, Goojodoq, sana makita mo to. Baka naman. And then, na-scam pala ako nitong Goojodoq na to. Fake. Sobrang mahal, pero ang alam kong Goojodoq, meron siya ditong logo. Yun, wala siyang logo. Ayun, wala siyang logo dito part. Ayan. Yun, sobrang hina ng hangin. Ayan. And sobrang ingay. Baka dyan, Goojodoq. Ayan. Ang hina. Ayan. 60, 80, 100, 100 niya. Tsaka yung 100 niya, medyo malakas pero pag ano, sobrang ingay. Ayan. Nabudol ako dito. And baka naman, Goojodoq, padala mo na ako dito ng original and maganda. Tinatag na kita, joke lang. Pansinin mo naman to. Ayan. Ang hina and sobrang bilis malobat. Yun lang.